Sige, kala ko may ano eh.
Wala, eh. May sumpong-sumpong lang yung pag minsan pupunta ka ng mall, paglakad mo yung masakit ba?
Ano ba nangyari?
Aray.
Mahirap ihakbang ba? Pero pag ginanyan ko siya, pag binend ko siya, mabalik na uli, no normal.
Arthritis. O, ibig sabihin yan, early. Kumbaga, nagkakaroon na kayo ng sintomas ng ano, arthritis, osteoarthritis. Yun yan. Pagka wala namang ano, pagka wala namang pagod, hindi siya masakit. Pero pag naglakad ka na,
Yun, ganon.
paano siya?
Pasumpong, Pasumpong-sumpong lang naman yung sakit niya eh.
Hindi, sige, sige, ikaw magkwento. Paano siya? Baka nga ano, baka nga arthritis, osteoarthritis.
Pangkaraniwan pag kami nasa mall, yung palakad na kami, ganon.
Mm.
Pero pag binend mo naman, saglit lang, wala na ulit.
O di, i-bend mo. Pagka ano, siyempre, kailangan natin ng stretching eh.
Hindi,
Normal lang naman yun eh, mag-i-stretching tayo bago tayo mag-ano. Siyempre, akala natin malapit yung mall, akala natin maliit yung mall. Makakailang balik tayo, nakakapagod. Siyempre, umiidad tayo, medyo umihina yung mga pyesa natin.
hindi, pero to, nung naramdaman ko to noon, ng pandemic, na ako'y nag-jogging.
Mm.
Doon ko na ano.
Doon ka. Sa hagdan.
Hindi naman, okay naman.
Ay, anong ayusin natin dyan? Wala naman.
Eh, hindi nga eh, pag ano, sumasakit yung ganito eh.
Yun ang ano dyan. Ngayon, sumasakit ba?
Hmm. Eh, wala ngayon.
Ay, paano yan? Eh, wala naman tayo ayusin dyan.
Eh, hindi, parang dapat yata i-align.
Okay. Sige. Higa kayo dyan.
Ah, meron pa eh, hindi lang naman.
Ano ba?
Yung itong ganito ko, kanina nangalay sa, ano eh, sa jeep. Parang sumakit
Mm.
Gusto ko lang makita.
kaya.
Oo.
Ay, mga pamangkin ko galing din dito eh.
Oo, kay,
Taga saan ba kayo?
Puro tuhod ang inano.
Taga saan ba kayo?
Bulacan, San
Ah, Bulacan.
eh, meron eh, ito, bago.
Rafael.
San Rafael?
Hmm.
Oo, kasama siya nun eh.
Eh, hindi nasama.
Nawala yung pangalan niya. Kaya hindi siya nasama.
Eh, yung kumontak dito, yung nasa Japan eh.
Ay, kaya siguro yung, siyempre, kung ano yung, nakalogbook kasi yan, nakita niyo may logbook.
Hmm.
Kung ano yung pinorward na name,
Pinyabol daw niya. Tapos nung aalis na, hindi pala siya nakasama.
Marami kami hindi nasama eh. Isang ban nga ano ang pumunta rin eh.
di kayo sinama nung, siyempre yung nag-book dun, yung nag-book. Yung nag-book ang ano ron. Tsaka madali lang iti-text lang yun eh. Sa WhatsApp yan kung mauusap.
Kaya nga,
Kaya nga ako na lang kumontak eh.
O yun.
dati yung dito niya yung sakong, sumasakit parehas.
Tanggalin mo muna, mama.
Ngayon eh, hindi naman na.
Kailangan, pag may mga ganyan sumasakit sa atin na hindi naman tayo nadulas, hindi naman tayo natamaan ng kung ano, yung parang bigla lang sumakit, ipacheck natin yung blood chem natin. Kasi minsan yung uric natin
Siya may diabetes eh.
Yun nga eh.
Tumaas yun.
Pagka meron kasi tayong ganyan, mga makikita natin din yung ibang ano. Meron kasing pag nakakain tayo ng over protein, sobrang sabi natin kumain tayo masyadong karne.
Oo, yung mga pang...
Minsan sumasakit siya maganto.
Oo.
Dito, Tapos minsan, sa lahat ng mga joint, magugulat ka, hindi naman ako natumba, hindi naman ako natapilok. Nakahiga ka, may kumikirot-kirot doon.
Dati, nang mataas ang uric ko, kahit
Yun.
pero ngayon eh, wala na akong ano eh, hindi na sumasakit yung mga ano ko eh.
Tignan mo, di tumutugma. Pag tumaas kasi yung uric natin, pag kumain tayo ng karne, naku, mga 2 araw pag naggano na, yung na-digest na natin, kung kailan nakahiga tayo, tsaka naman, ano kaya yun?
Kapag gising mo,
Paggising mo, may pupitik-pitik, pag nag-digest na nga.
hindi ka ma...
Pag nag-digest na yung kinain natin, siyempre, ano na yun?
Talab na talab na sa loob ng katawan.
Yun, nako, paggising mo, iisipin mo, ano bang, natumba ba ako? Natapilok ba ako? Hindi naman ako natapilok. Pero may kumikirot-kirot na. Yan, i-check natin, pinaka-safe yan, para maagapan. I-check natin yung blood chem natin. Kung meron na tayong nararamdaman na bigla na lang sumasakit na hindi naman tayo natabig, natumba, ganun, para alam natin kung paano ititreat. Tayo ka. Pero ngayon, wala ka ng uric, okay na.
Eh, wala akong nararamdamang sumasakit sa joint eh. Siguro eh,
Okay, higa kang patagilid.
baka ganun nga, ano.
Bumababa naman yan. Pero siyempre, huwag ka muna magkakakain ng ano.
Eh, hindi, ngayon eh.
Pag meron ka kasing ganyan, iwasan mo talaga yung tuna, laman loob, red meat, mga bakal, baka, baboy. Iwas talaga dyan. Kabilang side. Ang sagot sa mga ganun-ganun, yung mga bigla-bigla ata, haplusin mo lang ng pau yun. Masabi ni Elep, tunog na.
1.
Okay, tapa kay sir.
Hindi makababalik ka na niyan, Leng.
Sa Japan?
<laughs> Aray, anak mo sumama sa'yo.
Sa Japan.
Alright. Ba, hindi mo kasi. Hello. O, sino nandyan?
Abot ako ng isang oras sa paggaganyan. Doon ko na ano.
Pau lang yan, sir. Ano nga? Oo. Okay naman. Ganun mo. Oh. Sabi ko sa'yo eh. Konting mix-mekos lang yan eh. Okay?
Paano na lang tayo ng Grab para ano.
<laughs> Sige.